Si Lamont Strothers prepared to pass that ball kanina.
Kanyang assistant coach na si Rino Salazar nagbibigay ng mga instructions sa kanilang mga Allan Caidic hinahabol ni Cofield to defense at uh, Babilonia.
Oy! <laughs>
Medyo hinog-hinog na itong mga bago nilang player na malalaki.
Oo.
Ito si Nelson Asaytono. Forced into a blind pass. Fred Cofield off to Pido Jarencio. Sumagot si Jarencio.
Ayan na.
Nelson Asaytono trying to force it against E J Feihl. Ginobili pero nasa San Miguel Beer ang bola. Nelson Asaytono lamang kay E J Feihl. Tinirahan ni Asaytono si Feihl. Wala. Ito naman sa ilalim. Nelson Asaytono has been offense-minded time and again, taking the...
Oo.
Uh, oh.
Just go half court, ano? Oy, ganda!
Oh, ganda ng pasa. At kinaliwa pa ni Nelson Asaytono.
Oy!
He got one and a foul from E J Feihl. Lamang ng lima ang uh, San Miguel Beer. At Dong Polistico.
Ayun.
Hinila pababa si Noli Locsin.
Ang ganda ng sidestep move ni Noli Locsin na yun, ano? Iwan talaga yung kanyang defender.
Oo.
Tingnan natin yung sidestep niya. Ayun, no? Ganda.
Sabi ni Dong, teka, teka, saan ka pupunta?
<laughs> Bali, in
Dalawa siya niyan. Wala ngayon. E J Feihl, nabitawan ng bola. Challenged by Strothers. And there's going to be a jump ball situation.
<laughs>
Kailangan ni ayaw bitawan ni Strothers.
Oo.
Ito! Jump ball situation in front of the San Miguel basket. Tapik ni uh, Feihl pero nakuha ni Yves Diñadizo. Uh, braso ni uh, Guido Babilonia pero naipasok ko.
Trying to
Ito, K O R, Nelson. Saksak na naman si Nelson Asaytono. Sinabay naman ni Wilmer Ong. Tingnan natin kung sino ang tatawagan. Aquino naman ngayon. Tsaka si Guido Babilonia ang nagpupulyahan. Ay! Pumasok ang tira ni And Vince Hizon is two steps ahead. Binigay kay Noli Locsin. Sinabitan ni Lamont Strothers.
<laughs>
At humihingi ng deliberate foul itong mga taga-Ginebra. Pero si Lamont Strothers, tinapik si Noli Locsin. Sabi niya, wala. Wala akong intention dyan.
Oo.
Oo.
Talagang ano lang kasi si Noli, medyo babagsak si Noli sa floor, eh, malak malaking kalabog, oh.
Uh, talagang lalagabog yan. Oo, lalagabog talaga yan. Ito, pinigilan lang niya yung uh, shooting hand ni uh, Noli. Eh, siyempre, nasa air yan. Uh, marunong naman lumanding yan.
Oo.
Eh. Kung uh, may intention si Lamont Strothers na saktan niya, masasaktan niya.
Oo.
Oh, matagal na patuloy yung free throw niya. fifty-three in favor of San Miguel Beer.
Five points.
Wala yata ang concentration ng San Miguel dito kung ano hinihingi.
Ito, ito, ayun.
Oh, traveling.
Traveling.
Traveling ang tawag. Walang foul.
Ito sinasabi ko kanina, sometimes they get frustrated. Ano? It's not really the pressure, but they get frustrated with the situation at uh, lalong sumasok.
Oo. Yan. Noli Locsin, nakawala sa kanyang uh, dumidepensa.
Nako!
Basket. Nanonood na lang. At tapos na po ang ating first half. Lamang ang Ginebra San Miguel.
Si, ano eh, si Marlou Aquino sa Ginebra. Ano?
Pinasok ang tira. Lamont Strothers with a follow.
Oy!
Medyo nag-react si Noel Locsin.
Uh, Noli Locsin, pero medyo chinek na.
Oo.
Chinek niya yung uh, kanyang reaction.
Tama, tama. Buti na lang na-check niya dahil kung hindi, medyo
Foul on Noli Locsin. His second personal, second team foul for Ginebra San Miguel.
Uh, Pido Oo. Butit nakapag-isip-isip na doon. Tingnan natin nangyari rito.
That's a shot for Lamont Strothers.
Struthers. Medyo tatakpan din ang camera natin.
T J File for Bal David.
uh, watch out.
Samantala, si Allan Caidic, may makakuha ng pasa. At nabitawan ni uh, Noli Locsin.
Ten seconds on the shot clock.
Locsin siya, kaya nabitawan niya yung bola.
Yun ang improvement
Uh, bumalik sa kanya yung bola. <laughs> Ito naman, si Noli Locsin, power play against uh, Allan Caidic.
uh, yung laro nila, they can put it together. Okay, na nagkakaganitong situation pero biglang nagkakagulo kay Ken.
Hey! Tawagan ng traveling violation si Frankie Lynn.
Again, the defense of Ginebra forcing that turnover. So padagdag, padagdag ng padagdag itong turnover ng San Miguel.
Tingnan natin ito. Ayun. Tumangat yung pivot foot nakailang beses ni uh, Frankie Lynn dahil po sa Pido Jarencio, sinusunod niya. Lamont Strothers, acrobatic shot.
<laughs> Oo, nagkakagulo yung dalawa.
Foul on Vince Hizon.
Vince Hizon picks up his fourth personal foul.
His fourth personal, fifth team foul for Ginebra San Miguel.
At uh, pupunta po sa free throw line ito sa Lamont Strothers. Well, alam mo, Coach Yeng, nung pag-umpisa pa lamang, pinag-usapan na natin ang player.
Lamont Strothers shooting two.
Okay lang yun. At actually, gaganda, nagpapaganda ng laro as long as they can continue. Okay lang.
Cofield, clear out situation.
Uy.
Sumali si Pido Jarencio, tatawagan ng Ginebra.
Deliberate foul on Pido Jarencio. Warning on Pido Jarencio.
Uh, bumaharap siya ng gusto ron at uh, pa, meron siyang lateral movement.
Ah. Tinawagan, bali tripping yun eh. Kasi ang, tri ang tripping foul is a deliberate foul. Parang pinati niya na sa drop yan.
Uh, eh, talaga naman sesemplang yung tao.
Uh, hindi, hindi pa natin nakitang ibalik si Bal David.
<laughs> Nakailang beses.
Ano? Alam natin na kanina maganda nilalaro ni Bal.
Diba?
At uh, sa bagay, trese pa lamang nito ano, ng uh, Ginebra San Miguel.
Oo, malaki kalamangan yan with four oh five to go foul, which uh, lang si Strothers para maghanap ng mapapasahan. Marlou Aquino, nagdidribble, tumuloy-tuloy! Uy, goaltending yan.
Kinount ang referee.
That's it for Mario Aquino.
At hindi ito nakikita ni Marlou Aquino. Layo ng dinribulan niya yan.
<laughs> Nafu-frustrate din si Strothers dahil double.
Ang uh, foul. Aquino with a three-point shot. Wala. At si Vince Hizon, ang ganda ng timing sa rebound. Uy, traveling violation na tinawag ni referee Bernardo.
Oh!
Lamang po ng pito ang Ginebra San Miguel. eighty seventy-three at three at ang tension dito, Coach Yeng.
<laughs> Uy, may nagbabato.
Parang uh, iba na.
Wag naman.
Ah, may bumato na ng uh, bote-bote ng uh, plastic dun sa court. Ito po ang sinasabi natin, eh, dapat mahinahon lang. Pwede kayo mag-cheer, pwede kayo sumigaw, pwede kayo pumalakpak. Pero hindi lang kami uh, ng mga hindi maganda o hindi ka nais-nais na pangyayari.
And official time.
Mga batuhan na yan, it has no place in a uh, basketball game.
A remind the public to refrain from throwing anything onto the court.
Pamilya nga.
Those that are caught doing so will be dealt with.
Somebody from their end threw that on the court, ref.
We don't see it. We are all here. We are all here.
Just telling you what happened.
We are alone.
Okay, medyo kinausap ni Coach Norman Black si referee Benji Chua.
<laughs>
Oh. Ayan, eh, sa pagpanig ni Coach Jaworski, ay hindi sila natatawagan ng foul.
Okay, hinahon lang dahil uh, walang mangyayari sa atin kapag ganito.
Ayun, tinawag na ng referee doon.
Mga kaibigan, huwag po tayo magbabato, mga kaibigan.
Okay, medyo uh, naantala tayo dahil meron mga nagtatapon ng mga debris sa uh, court.
Uh, Hindi natin tandaan yung sinabi ni Commissioner Bernardino kanina. No? Nagkakamali talaga yung mga referee. At pinaparusahan naman nila kung sakaling uh, makita nga nila na uh, merong uh, mga judgment mistakes itong mga referee. Parang yung nangyari nung uh, last game.
At uh, oo, nilinaw yan ni uh, Commissioner Bernardino, yung pong uh, suspenso kay uh, referee De Leon at yung reprimand kay referee Varela ay hindi po dahil sa nagprotesta ang San Miguel Beer. Yun po ay aksyon mismo ng P B A. Sila mismo ang uh, ika nga gumawa ng paraan upang ika nga mapaalalahanan ng mabuti yung mga referee sa mga guidelines, sa mga standards sa pagtawag o pagre-referee dito sa P B A. So, nandiyan dyan po ang P B A uh, at uh, meron po silang uh, ika nga, uh, mga desisyon na ginagawa uh, ukol dyan sa mga problema na yan. Nandiyan na po si Marlou Aquino, nilalabanan ng Spiders. At nagre-react. Ito bato na naman. Ito, batuhan na naman dito. Masyado mataas po ang uh, emosyon dito. Tingnan natin dito, mga kaibigan. Ito, yung, uh, dalawang uh, players na ito. Ito, nagkatulakan sila dalawa. He's trying to fight off the pick. Uh, ito, mukhang uh, ano, anong motion yan? Ano, parang uh, laro ng Tai Chi o ano ba?
Eskwelahan lang ng kamay
Uh, Oo. Baka naman high five lang yan.
<laughs> Biglang
Lamont Struthers.
Alright.
Technical foul on Lamont Struthers. Technical foul on Mario Aquino.
Uh, dalawang technical foul at isang personal foul yata.
Oy.
Diba?
Oh, double technical.
Ladies and gentlemen in the stadium, please, let's not throw anything on the court. We do not want anybody to get hurt. No innocent people should get hurt here at the court, so please, let us not throw anything because you don't have good aim, all right? Peace lang tayo lahat, ha? Peace lang.
Hindi naman daw kayo asintado.
Peace lang tayo lahat.
Iba yung uh, pinupunta niyo, ang mga tatamaan yung kampi ninyo o ibang tao na wala namang kinalaman doon sa inyong galit. Uh, relax lang. Kung hindi makarelax sa mga player, lalo tapos gulo. <laughs> Kaya hindi naman uh, masyadong uh, mataas at uh, ika nga, baka ma-high blood pa kayo. Ay, yung nandun sa catwalk sa taas, eh, meron pa problema rin. Tatalo na ba yan?
Hindi, mga nasa catwalk na yan. Actually, yan ang uh, part ng security.
Spotter.
Oh, mga...
Oo.
So, nag-design ng isang bagong play ito si Coach Franz.
Okay, dalawa pa lang yung technical free throw binigay. Isa rin sa San Miguel, isa rin sa Ginebra. Uy!
Oh!
Ibabo!
Ayun yung tinamaan.
Ginebra sa series na ito, two games to one. Noli Locsin, lumusot! Reverse layup. At meron po sasabit. Uh, bungguan po sila ni Yves Dignadice sa aire.
Foul on Yves Dignadice.
At uh, pang-apat na yan, Yves Dignadice.
His fourth personal, first team foul for San Miguel Beer.
Fourth personal foul on Yves Dignadice. Ang ating po score, eighty-eight eighty-two. Lamang ng anim ng P B A yan. Si uh, Congressman John.
Score para sa kanila.
Dahil sa Masay, Sinalpal!
Ginebra, offensive support kanina. Defense to back back. Running those hands. Yun. Lang ang foul ng Ginebra. So, oy!
Okay, inawa-kawa naman nila si Bong Alvarez. Foul David. Ayan, pinal ni Bong Alvarez galing sa likod. Uh, siniguro lang ni Bong Alvarez na hindi papasok yung uh, layup.
Foul on Paul Alvarez, his second personal.
Medyo nakakatakot ang mga foul dito sa laro na to. Parang ano eh. Ayun eh, parang sa...
Al the bench shooting for two.
Parang sa mukha yata yung mga ano niya eh.
<laughs> At uh, tingnan natin yung final score dito.
Mga
At yan po, mga kaibigan, one twenty-two to one oh six. So, tama na po sa David, lumapit kay Jaworski.
And that's the end of the ball game.
Si Struthers, nilapitan si Noli Locsin, si uh, Pido Jarencio, Bal David.
Here's, here's the game schedule. There will be no game this Friday at the Araneta Coliseum.
At ginagawa uh, ni Lamont Struthers.
The best of seven finals will start on Sunday at four fifty.
Ito naman si Robert Black at si Robert Jaworski. Sa labas, nakaamayan po.